Nasa Los Angeles na ang kimpau. Si Xian Lim naroon rin. Grabe talaga radar nito. Gagawa ng way para lang magulo ang samahan ng couple. Kahit lumayo na sila para hindi magulo ni Xian Lim, panay pa rin ang pagsunod nito. Samantala, kasabay ng mga issue na ito, napakasaya ng puso ng lahat dahil tuloy-tuloy ang trabaho ng dalawa. Itong si Kim Chiu may bagong photoshoot agad. Hindi hadlang ang mga negatibong comments sa kanya. Ang mahalaga, non-stop ang blessings. Bukod rito, sa katatapos lang ng My Love Will Make You Disappear, may nilulutong panibagong ganap ng dalawa. Kaya rin siguro tumungo sila sa Los Angeles. Ayon nga sa mga komento, ang dami nilang mga photoshoot sa totoo lang. Kahit individual endorsement, masaya ang puso namin dahil sila lagi ang kinukuha. Every time na may bagong post, napapa-thank you Lord kami. Kasi, na-imagine mo, isa na si Kim Chiu sa pinakamaraming endorsement dito sa Pilipinas at never niyang iniyabang yan. Mahal na mahal ang trabaho, kahit nakakapagod at maraming bashing ang natatanggap. Ayon pa sa isang komento, no doubt kung bakit pilit nagmamakaawa itong si Xian Lim. Malaki ang makukuha niya kay ex na si Kim Chiu once na makabalik siya sa buhay nito. Buti na lang natauhan na ang idol namin at nararamdaman na never siyang babalik sa taong nanakit sa kanya ng husto. Natauhan na, wala nang babalikan pa. KimPau forever na magsasama.